Good evening, everyone! So for this video, magulo yung buhok ko, char. Yun na nga, kasi nga po eh, kami lang tatlo dito ng aking mga alaga. Ayan, si Mustang tumayo na. Tingnan nyo naman kung tumayo, di ba? Kalaking aso yan. Laki-laki ng alaga ko. Tingnan nyo siya, guys. Kasi favorite niya talaga yung higaan niya. Dati kasi maliit pa siya dyan. Ngayon, mas malaki na siya sa higaan niya. Ayan naman si Bully. Bully mo! Bully, come! Bully, come! Sa mga hindi po pala nakakaalam, si Bully po kasi ay medyo malabo na po talaga yung mata niya. So, kaya minsan po ginaguide ko na lang siya, lalo na po pag naglalaro sila dun sa likod sa swimming pool. Kasi may time po kasi minsan na nalalaglag talaga siya. So, yun lang po kasi, syempre, kahit mga alaga po yan sila, alaga ko po yan sila, eh, iniingatan ko rin po, di ba? Syempre, ganun talaga tayo. Trabaho natin yan. Di ba, Mustang? Mustang na yan. Di ba, Mustang? Sorry. Bully. Wala na. Tulog na talaga. Knockout na. Sabi ni, sa isip siguro ng mga alaga ko, huwag na ako maingay kasi sila matutulog na. Ayun. Uy, naghihilik. Uy, naghihilik. Naghihilik. <laughs> Bully! Uy! Tulog na agad? Puro ngatngat na yung higaan niya kasi mahilig siya magngatngat, lalo na si Mustang. So, yun lang po, guys. Thank you for watching. Sana po subscribe niyo po kami sa aming YouTube channel at sana po suportahan niyo rin po kami sa aming mga vlogs. So, yun lang po. Thank you, thank you so much po.